Kwentong I Love Gogi.
Ako si Caloy. Bago lang ako sa baryong ito. Dayo lang ako galing sa kabilang bayan. Naghahanap ako ng trabaho kahit ano basta may maipadala ako sa nanay ko na nasa ospital. Kaya nung inalok ako ni Kapitan Tasyo ng malaking halaga para lang magbantay sa maisan niya tuwing gabi, hindi na ako tumanggi. Ang sabi ni Kapitan, madalas daw nakawan ng mais ang lupain niya. Kailangan niya ng tao na magroronda mula alas sais ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Simple lang ang trabaho. Maglakad, mag-ikot at manigurado na walang magnanakaw. Pero may isang kakaibang bilin si Kapitan. "Caloy," sabi niya habang inaabot sa akin ang isang lumang flashlight at itak. "Malawak ang maisan ko. Pero sa pinakagitna, may makikita kang isang lumang kubo, gawa sa kawayan at sawali. Nakapadlock iyon ng maigi." Tumango ako. "Opo, Kapitan. Babantayan ko rin po ba yun?" Umiling siya ng mabilis. Naging seryoso ang mukha niya, nawala ang ngiti niya. "Hindi. Ang trabaho mo layuan ang kubo na yun. Huwag kang lalapit. Huwag kang sisilip. At kahit anong marinig mo mula sa loob, huwag na huwag mong bubuksan." Akala ko noong una, baka imbakan lang iyon ng mga kemikal o pataba sa lupa. O baka nandoon ang mga iligal na gamit ni Kapitan. Hindi na ako nagtanong. Basta ang sabi niya, kapag sumapit ang alas dose ng hating gabi, may iiwan siyang timba sa may gate ng maisan. Kukunin ko yun, dadalhin sa kubo at ibubuhos ang laman sa isang maliit na butas sa pinto. Pagkatapos, tumakbo na ako palayo. Yun lang. Napakadaling trabaho para sa limang libo kada linggo. Unang gabi ko sa maisan. Madilim. Walang buwan. Ang tanging liwanag lang ay galing sa flashlight ko. Matataas na ang mga mais, lampas tao na. Kapag naglalakad ako, naririnig ko ang kaluskos ng mga dahon na humahampas sa braso ko. Tahimik ang paligid, sobrang tahimik. Wala akong naririnig na kuliglig o kahit anong insekto. Parang takot ang mga hayop na tumunog sa lugar na ito. Nag-ikot ako. Wala namang magnanakaw. Pagdating ng alas dose, pumunta ako sa gate. Nandoon nga ang timba. Mabigat ang timba. May takip ito pero naaamoy ko ang laman. Masangsang, amoy lansa, amoy dugo na nabubulok. Sinilip ko ng kaunti. Halos masuka ako. Puno ito ng mga lamang loob ng hayop, bituka ng manok, atay ng baboy, at kung ano-ano pang parte na madugo. Naglakad ako papunta sa gitna ng maisan.
Habang papalapit ako sa lugar ng kubo, lalong bumibigat ang pakiramdam ko. Ang hangin biglang lumamig at doon ko na narinig ang mga tunog. Sa loob ng kubo may kumakaluskos, hindi lang isa. Madami sila, parang mga kuko na kumakain sa dingding na kawayan. Huminto ako sa tapat ng pinto. May maliit na butas sa may ibaba, kasya ang nguso ng timba. Nanginginig ang kamay ko. Naalala ko ang bilin ni Kapitan, ibuhos mo lang at umalis ka agad. Binuksan ko ang takip ng timba. Ang baho, talagang nakakasuka. Ibinuhos ko ang mga lamang loob sa butas. Biglang tumahimik sa loob. Tapos, narinig ko ang tunog ng pagkain, tunog ng pagnguya ng buto, tunog ng paghila ng laman. Pero hindi ito tunog ng aso o baboy. Masyadong magulo. Nag-aagawan sila. May naririnig akong parang ungol ng tao na pinipigilan ng boses. Kinilabutan ako. Tao ba ang nasa loob? May tinatago ba si Kapitan na mga bihag? Gusto kong sumilip. May maliit na siwang ang sawali. Pero nanaig ang takot ko. Tumalikod ako at naglakad palayo ng mabilis. Habang papalayo ako, narinig ko ang isang malakas na kalabog sa dingding ng kubo na parang may naghagis ng katawan dito. Hindi ako lumingon. Lumipas ang tatlong gabi. Ganoon palagi ang routine. Magroronda, kukunin ang timba ng dugo at laman, ipapakain sa kubo at aalis. Pero tao ako at sadyang matigas ang ulo ng tao kapag tinatago sa kanya ang katotohanan. Sa ikaapat na gabi, iba ang laman ng timba. Hindi na lang bituka, may nakita akong parang paa ng kambing na may balahibo pa at parang may maliit na kamay. Hindi ko sigurado kung kamay ng unggoy o ano, pero mukhang kamay. Naglakad ako papunta sa kubo. Sa pagkakataong ito, hindi ako nagmadali. Paglapit ko, wala akong narinig na kaluskos. Tahimik sa loob. Tao po? Bulong ko. Ewan ko ba kung bakit ako nagtanong. Walang sumagot, pero naramdaman ko na may nakatayo sa likod ng pinto. Naririnig ko ang paghinga, mabigat, parang may sipon o plema sa lalamunan. Inilapit ko ang tenga ko sa dingding. Tulong? Halos mapatalon ako, boses ng babae, mahina, nanginginig. Tulong, masakit, ang balat ko. Kinabahan ako. May babae sa loob. Baka kinidnap ni Kapitan. Kailangan ko siyang tulungan. Baka kaya ako ang kinuha ni Kapitan kasi alam niyang dayo lang ako at walang maghahanap sa akin kung sakaling magsumbong ako.
"Miss," bulong ko pabalik. Nakapadlock ang pinto. Sino ka? Bakit ka nandyan? Tumahimik sandali. Tapos nagsalita ulit siya pero nagbago ang boses. Mula sa boses ng babae, naging boses ng matanda na garalgal. "Gutom na kami, Caloy." Alam niya ang pangalan ko. Napatingin ako sa paligid, walang tao, nasa gitna kami ng maisan. Paano niya nalaman ang pangalan ko? Biglang kinalampag ang pinto mula sa loob, umuga ang buong kubo. Matibay ang pagkakagawa pero parang matutumba sa lakas ng impact. "Buksan mo! Buksan mo! Masakit ang likod ko! May tumutubo! Buksan mo!" Sigaw ng boses na ngayon ay parang pinaghalong iyak ng sanggol at ungol ng baboy ramo. Natakot ako. Ibinuhos ko na lang ang laman ng timba ng mabilis. Nagtapon-tapon pa ang dugo sa sapatos ko. Pagkabuhos ko, narinig ko ulit ang agawan, ang ungol, ang pagpilas ng karne. Tumakbo ako, hindi na ako naglakad. Tumakbo ako hanggang sa makarating ako sa gate. Hingal na hingal ako. Doon ko napansin si Kapitan Tasyo. Nakatayo siya sa dilim, hinihintay ako. Nakatingin siya sa sapatos ko na may talsik ng dugo. "May narinig ka ba, Caloy?" Tanong niya. Malamig ang boses. "Wala po, Kapitan. Wala po," pagsisinungaling ko. Tumitig siya sa mata ko ng matagal. "Mabuti, kasi ang nakakarinig sa kanila ay ang mga susunod na ipapakain sa kanila." Tumawa siya ng mahina at umalis. Dapat umalis na ako. Dapat hindi na ako bumalik. Pero kailangan ko ng pera para sa nanay ko. At may parte sa akin na gustong malaman kung ano talaga ang nasa loob ng kubo. Sa ikapitong gabi, nagdala ako ng sarili kong flashlight na mas maliwanag. Nagdala rin ako ng itak na matalim, hindi yung bigay ni Kapitan. Pagdating ko sa kubo, may kakaibang amoy. Hindi lang lansa, amoy na parang nasusunog na balat at asupre. Hindi ako nagbuhos ng pagkain agad. Lumikot ako sa likod ng kubo. Hinahanap ko kung may butas o sira ang dingding. Sa bandang ibaba, malapit sa lupa, may bahagi ng sawali na medyo bulok na. Dahan-dahan, gamit ang dulo ng itak ko, sinungkit ko ito para lumaki ang butas. Sapat lang para masilip ng isang mata. Pinatay ko ang flashlight ko para hindi nila makita ang liwanag. Idinikit ko ang mukha ko sa butas. Nasanay ang mata ko sa dilim. May kaunting liwanag na pumapasok mula sa butas ng bubong. Noong una, hindi ko maintindihan ang nakikita ko. Akala ko tambakan ng mga manika. Nakakalat sila sa sahig na lupa.
Pero gumagalaw sila. Napatakip ako ng bibig para hindi ako mapasigaw. Mga tao sila, pero hindi kumpleto. Sa isang sulok may lalaking nakaupo, pero ang braso niya, hindi kamay ang dulo. Pakpak. Pakpak ng paniki na maitim at basa pa ng dugo, pero maliit ito kumpara sa katawan niya. Pumipiglas siya, sinusubukang igalaw ang pakpak, pero nababali lang ang mga buto niya. Umiiyak siya sa sakit. Sa gitna, may isang babae. Ang haba ng buhok niya, abot sa sahig. Pero nang humarap siya, wala siyang mukha. Puro balat lang, walang mata, walang ilong. Isang malaking bibig lang na puno ng matutulis na ngipin na parang sa pating. At may isa pa, isang bata, nakadapa. Ang likod niya ay hiwa-hiwa. Mula sa mga sugat may lumalabas na maitim na usok at parang mga ugat na gumagalaw na parang ahas. Humihiwalay ang itaas na bahagi ng katawan niya sa ibaba pero hindi pa tuluyan. Nakadikit pa ang bituka. Ito ang mga hindi pa kumpletong aswang sinubukang maging aswang o ginawang aswang pero nagkamali ang proseso. Hindi sila makalipad. Hindi sila makapag-anyo. Nakakulong sila sa katawang lupa na unti-unting nagbabago pero hindi natatapos. Puro sakit ang nararamdaman nila, kaya sila galit, kaya sila gutom. Nakita ko yung babaeng walang mukha. Inamoy niya ang hangin. Lumingon siya sa direksyon ko. Sa direksyon ng butas kahit wala siyang mata, alam kong nakatingin siya sa akin. Bigla siyang sumugod. Ang bilis! Gumapang siya parang gagamba. Bumangga ang mukha niya sa butas na sinisilipan ko. Nakita ko nang malapitan ang bibig niya, ang mga ngipin na dilaw at may mga tingapa ng karne. Bantay, karne, sariwa! Garalgal na boses mula sa bibig niya. Napaatras ako at nadapa. Nagsimula na silang magwala. Lahat sila. Yung may pakpak, yung batang humihiwalay ang katawan at iba pang mga nilalang na nasa dilim. Kinakalampag nila ang dingding. Tumunog ang kawayan. Luma na ang kubo. Hindi nito kakayanin ang lakas nila kapag nagsama-sama sila. Tumayo ako para tumakbo. Pero paglingon ko, nandoon si Kapitan Tasyo. May hawak siyang baril, nakatutok sa akin. Sabi ko sa'yo, Caloy, huwag kang sisilip, sabi niya ng mahinahon. Kapitan, mga demonyo sila. Ano yang mga yan? Sigaw ko. Mga eksperimento, sagot niya. Matagal nang gusto ng pamilya namin na gumawa ng hukbo. Pero mahirap ang proseso. Maraming reject. Maraming hindi kinakaya ang itim na kapangyarihan. Napatingin ako sa kubo. Unti-unti nang nasisira ang dingding. Lumalabas na ang mga kamay nila. At alam mo ba kung ano ang kailangan para makumpleto sila? Tanong ni Kapitan. Umiling ako habang umaatras. Isang sariwang puso ng taong puno ng takot. Ang takot ang nagpapatamis sa dugo, Caloy. Kinasa niya ang baril. Takbo, Caloy, takbo.
Hindi ko na hinintay na magpaputok siya. Tumalon ako papasok sa hanay ng mga mais. Bang! Tumaplis ang bala sa balikat ko. Mahapdi, pero hindi ko ininda. Ang nasa isip ko lang ay makalayo. Pero narinig ko ang tunog na mas nakakatakot kaysa sa baril, ang tunog ng pagkasira ng kubo. Nakawala na sila. Narinig ko ang sigaw ni Kapitan. Hindi sigaw ng galit kundi sigaw ng gulat. Tapos, sigaw ng sakit. "Huwag, ako ang amo niyo! Ako ang nagpapakain!" Natahimik ang boses ni Kapitan. Napalitan ito ng tunog ng pagpunit. Hindi ako lumingon. Alam kong kinakain na nila ang lumikha sa kanila. Pero alam ko ring hindi sapat ang isang tao para sa kanila. Madami sila at gutom na gutom sila. Tumakbo ako sa gitna ng maisan. Ang dilim, ang mga dahon ng mais, parang mga talim na humihiwa sa mukha at braso ko. Wash, wash, wash. May naririnig ako sa itaas, yung lalaking may pakpak na bali. Hindi siya makalipad ng mataas pero nakakatalon siya ng malayo. Naririnig ko ang pagbagsak niya sa mga tanim. Yung boses ng babae. Nasa likuran ko lang, naririnig ko ang mabilis na paggapang niya sa lupa. Wala akong makita, ang flashlight ko naiwan ko sa tapat ng kubo. Tanging instinct ko na lang ang gumagana. Kailangan kong makarating sa kalsada. Doon may ilaw, may mga dumadaan na truck. Pero naliligaw ako. Pare-pareho ang itsura ng mga mais. Paikot-ikot lang yata ako. Biglang may humablot sa paa ko. Nadapa ako. Ang lakas ng hawak, ang lamig ng kamay. Sinipa ko ng malakas. Tinamaan ko kung ano man yun. Narinig ko ang iyak ng parang pusa. Yung batang humihiwalay ang katawan. Ang kalahati ng katawan niya ang humawak sa akin. Ang bituka niya nakapulupot sa binti ko. "Bitaw! Bitawan mo ako!" Sigaw ko habang tinataga ko ng itak ang mga bituka. Splak! Naputol ang bituka. Humiyaw ang bata. Tumayo ako at tumakbo ulit. Ang puso ko parang sasabog na sa kaba. Sa di kalayuan na nakita ko ang gate. Gate ng maisan. Pero sa ibabaw ng gate may nakadapo. Yung lalaking may pakpak. Nakatingin sa akin, pula ang mata. Ang bibig puno ng dugo ni Kapitan. Wala na akong ibang dadaanan. Sumigaw ako ng malakas. Laban kung laban. Itinaas ko ang itak ko at sumugod papunta sa gate. Kung mamamatay ako, mamamatay akong lumalaban. Tumalon ang aswang na may pakpak pababa sa akin. Iniwas ko ang katawan ko at humampas gamit ang itak, ching. Tumama ang itak ko sa balikat niya. Napasigaw siya. Hindi siya kasing tibay ng totoong aswang. Hindi pa siya kumpleto. Malambot pa ang buto niya. Bumagsak siya sa lupa, nagpapagulong-gulong. Sinamantala ko ang pagkakataon. Inakyat ko ang gate, ang taas, pero dahil sa adrenaline, naakyat ko ito ng mabilis. Pagtalon ko sa kabilang side, sa kalsada, saktong may dumaan na delivery truck. Pumara ako. Halos magpasagasa na ako sa gitna ng daan. Huminto ang truck. Bumukas ang bintana.
"Hoy pare, magpapakamatay ka ba? Anong nangyari sa'yo? Puno ka ng dugo," sigaw ng driver. Hindi ako makapagsalita. Itinuro ko lang ang maisan. Tumingin ang driver sa maisan. Sa ilalim ng liwanag ng headlights ng truck, nakita namin sila. Nakatayo sa gate ang babaeng walang mukha, ang lalaking bali ang pakpak, ang batang putol ang katawan. At marami pang iba, mga halimaw na tila mga sketch ng demonyo na hindi tinapos iguhit. Nakakapit sila sa rehas, nanggigil, pero hindi sila lumalabas. Napansin ko ang isang bagay sa tapat ng gate, may nakabaon na mga anting-anting sa lupa. Hangganan. Hindi sila makakalabas ng lupa ni Kapitan. Ah, anong mga yan? Nanginginig na tanong ng driver. "Andar na, umalis na tayo. Parang awa mo na," sabi ko. Hindi na nagtanong ang driver. Nakita niya ang takot sa mata ko at nakita niya ang mga halimaw. Pinaharurot niya ang truck palayo. Nakarating ako sa bayan. Dinala ako sa ospital dahil sa mga sugat at sa tama ng bala. Sinabi ko sa pulis na inatake ako ng mga adik sa maisan at binaril ako ni Kapitan Tasyo noong nanlaban ako. Pumunta ang mga pulis sa maisan kinabukasan ng umaga. Wala silang nakitang kubo. Ang sabi nila, may sunog na nangyari. Natupok daw ang isang bahagi ng maisan. May nakita silang mga buto, buto ni Kapitan Tasyo at buto ng kung ano-anong hayop, pero wala silang nakitang mga halimaw. Sabi ng mga taga-baryo, lumipat daw ang mga anak ni Kapitan. Umalis na ako sa probinsyang iyon. Dinala ko ang nanay ko sa Maynila. Ayoko na sa lugar na may malalawak na bukid. Ayoko na sa lugar na tahimik tuwing gabi. Pero hanggang ngayon hindi ako makatulog ng walang ilaw dahil alam ko ang totoo. Hindi sila namatay sa sunog. Ang mga hindi pa kumpletong aswang, matatalino sila. Alam nila kung paano magtago at alam ko hinahanap nila ako dahil natikman na nila ang dugo ni Kapitan at kulang iyon. Ako ang unfinished business nila. Ah, minsan kapag naglalakad ako sa eskinita ng Maynila tuwing gabi, may naaamoy ako. Amoy ng lansa at nabubulok na karne. At may naririnig akong kaluskos, hindi sa maisan, kundi sa mga bubong ng bahay. Tunog ng pakpak na bali, tunog ng gapang. Hinahanap nila ang paraan para maging kumpleto. At ang pakiramdam ko, ang puso ko ang huling sangkap na kailangan nila. Kaya kung mapadaan ka sa mga maisan sa probinsya at may makita kang kubo na nag-iisa, huwag kang lalapit, huwag kang makikinig. Dahil baka ikaw ang sumunod na tagapag-alaga ng mga hindi pa kumpletong aswang at baka sa susunod, hindi na sila magpapigil sa gate.